Mariel Padilla binatikos matapos magpa-gluta drip sa Senado. Usap-usapan ngayon ang dating Pinoy Brother host na si Mariel Padilla matapos mag-viral ang kanyang larawan habang nagpapagluta drip. Marami sa mga netizens ang hindi nagustuhan ang ginawa ng asawa ni Senador Robin Padilla kung saan ang pagpapagluta habang nasa opisina ng senador. "Drip anywhere is our motto. Hihihi, I had an appointment, but I was going to be late so I had it done in my husband's office, hehe," pagbabahagi ni Mariel. Dagdag pa niya, hindi raw siya nagmimintis ng pagpapagluta dahil sa umano'y benepisyo nito sa katawan. "I really helps in so many ways, a collagen production, whitening, energy, metabolism, immunity and fifty thousand much more. So convenient and really effective h magaling talaga," sabi pa ni Mariel. Pero hindi nakalagpas sa mga mata ng netizens ang maling gawin nito na magpagluta drip sa Senado at ipinost pa sa social media. Say pa ng asawa ni Robin, "Look at what I'm doing. Drip in lang, sa Senado. Kasi dapat consistent tayo sa vitamins na nilalagay natin sa katawan." Kaya naman agad ring umani ng samot-saring reaksyon mula sa madlang people ang naturang post ni Mariel. "No decency in the Senate. Is this the type of imagery you want to convey to the Filipino public?" Saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Looks like Mariel Padilla has not experienced working in an office whether private or public. Nobody does that. And seriously, what she's promoting is a public health concern given that she's doing that amidst the backdrop of the official seal of the Senate of the Philippines." Yan pala yung post. Nak ng tokwa, nagpag-glutadrip sa opisina si Senador Robin, ginawang klinik ang Senado, say pa ng isa. Samantala, burado na sa Instagram page ni Mariel ang naturang glutadrip session post. Sa ngayon ay wala pa namang inilalabas na pahayag ang kampo ng asawa ni Senador Robin Padilla ukol sa isyong kinakaharap. Well well well, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mga kasagpa, road to one K subscribers na tayo. Kaya kung napadaan ka dito e subscribe muna yan for more news updates.